There could never be a portrait for nobody. A portrait of my for miracles are never. Anyone who sees her forgets the Mona Lisa.
Is this just fantasy? Caught in a lie?
3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, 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 rock tonight.
To break free.
Wala pa kayo mga kamay? Yan.
Dahil ang tibok ng puso natin ko na at magpahanggang wakas ay di ka pag bumibigay para lamang sa isa lang sa labi ko marinig. Yan ay asa.
Ganjoy!
Oh. Sino love team ni Teacher N? <laughs> Oh.
Si JP!
Oh, sino pa?
Mirador, hanap ka ng pares mo, wala si JP.
Oh, si Mirador at saka si ano, Teacher N.
Mirador, halika rito, Mirador. Mirador! Ano ka ng partner mo? Mirador, halika kayo dito ni ano, Teacher N. Dalawa kay Teacher N. Mirador, dalawa kay Teacher N. Ano pa ninyo yung mga ano? Partner kayo? Ayan. Hey. Partner. Sige na. Katuwaan lang. Ayan. Oh, people, hey, check. Ikot kayo, ikot, ikot. Check, check. Ito, pasok, pasok. Pasok, pasok. Okay, baba na, pasok. Pasok. Okay. Pasok. Okay, baba na, labas na, pasok.
Okay, pasok din yung isa rito. Pasok, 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 pasok.
Pasok din. O, dyan, pasok. Okay, ah.
Pasok, pasok, pasok.
Pasok. Galing ni Mirador. Oo. Oh, tabi, di ba?
Si Mirador pa, dyan magaling yan ay.
Tabi, 1-4.
Okay.
Yan lang ito, yan, yan.
Kalahati, kalahati.
Yan, yan, yan. Yan. Hey. Yan. Hey. Maestro, tugtog.
DJ Ken.
Mirador, kaya mo yan.
Pwede ka rin ng sapatos, ha? Para magkasya.
Pero bomba siya, bomba ako, bombahan kami.
Oh, check, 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 check. Kaya Bal, check mo, kaya Bal. Oh, kaya Bal. Oh, paa, paa, paa. Paa, paa. Paa. Oh, oh, pasok, pasok, pasok.
Ay! Ano to?
Pasok, labas na.
Ano to? Ito! Ito! Ano to?
Okay na, labas na, pasok.
Ano to? Pasok ba to? Pasok?
Oh, pasok, pasok, pasok.
Kaya ba, no?
Ay, grabe, pasok.
Pasok? Oh, pasok, pasok, pasok. Okay.
Okay, pasok, pasok.
Kasal, ano?
Oh, tupi, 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 tupi. Ayan, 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 ayan. Ayan.
Congratulations, Mirador!
Kalahati, tupi. Ayan, kalahati na. Lubang ka na!
Okay, okay. Guys, throw. Hataw, hataw.
Mirador! Birahe! Kaya mo yan. Ano ang sinabi niya sa'yo? Siya! Mirador, ah!
Oh!
O, yan na.
Oh! Check, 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 check.
Oh, oh, oh.
Check natin, check, check, check.
Check, Mirador, check.
Mabuti.
Oh, ayan na.
Check ko.
Oh, dito, dito.
Hawakan mo.
Okay.
Okay.
Oh, pasok, pasok. Taas, taas, pasok.
Pasok, pasok.
Pasok, pasok.
Pasok lahat, pasok, pasok. Ay, grabe, oh, makayakap si Mirador, oh.
Okay, okay. Okay.
Okay, pasok, okay.
Okay.
Okay, pasok. Uy, ang sweet, oh!
Ay, grabe naman yung Mirador. Ano yan?
Pasok na pasok!
Ano yan? Mirador! Ayusin mo, Mirador!
Okay, next!
Ay, grabe, oh. Ayaw na tanggalin, Kuya Mal! Paano ba yan?
Ano dapat? Patatagalin natin?
Ayaw na tanggalin!
Patatagalin?
Oh, parang inta.
I-check ko kaya, check! I-check, oh, check! Pasok!
Oh!
Grabe!
Okay, next! Music!
Ate, ate.
Oh, Mirador, yung mama naman daw ang sa'yo.
Okay, ha?
Kuya Mal, yung mama naman.
Ayan po, nag-aantay po ang papremyo dito kay Ate Eme.
Baby,
Up! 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 Tungtong! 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 Oh!
ay, binuhat na, binuhat na. Mirador, grabe. Binuhat na. Oh, oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Oh! Kaya! Pasok! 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 Okay, baba na, baba na, baba na. Okay. Ito, kaya, dito, dito. Dito, dito, dito.
Ay, grabe.
Pasok, pasok. Okay, baba na, baba na.
Pasok, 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 pasok.
Ito, ito. Ito.
Ay, grabe.
Pasok na. Ay, pasok na.
Mirador, ano ginagawa mo, Mirador? Nakasalok mo na yan, Mirador.
Pasok. Hindi. Teka, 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 mamaya.
Pasok, pasok, pasok.
Ay, pasok.
Pasok.
O, tupi, tupi.
Pasok, pasok, pasok. Grabe.
Buhay.
Tupi, tupi. Hawak lang natin pa ito yung premyo, ha?
Ay.
Hoy, okay lang ha, huwag niyong madaliin. Walang problema yan. Ang importante,
Oo, wala, wala, wala.
Relax, take time.
makapasok kayo lahat sa
Take time, feel the pressure.
Oo.
Okay.
Eh,
Okay.
Hindi magpapatalo si Mirador. Oo, Si Mirador, kanina walang gana sumayaw yan, pero ngayon ganado na, oh, si Mirador.
Sayaw, hataw.
Oh, yan na, yan na, oy, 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 ayan na, oh, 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 wow, go.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Oh.
Titignan natin. Okay. Okay. Okay, titignan natin. Okay.
Oh, tatlo.
Ayan na, ayan na.
Ito, dalawa, dalawa.
Okay. Okay.
Ay, grabe.
So, anong nangyari? Yung dalawa na lang. So, dalawa na lang ang natira. Dalawa na lang?
Dalawa na lang. Eto na.
Oh, dalawa na lang ang natira. Ito na, ito na.
Ayan, ayan na tayo.
Dito na magkakasubukan.
Mirador, hindi na ikaw ang ano, presidente ng Karepa ngayon. <laughs>
Okay, maestro.
Okay, may special request. Pagbuhat, ha? 5 minutes. Hindi, hindi, joke lang yun. Joke lang. Okay, sayaw!
Ilang minutes ba? Ilang minutes ba, Kuya Mel? Ilang minutes?
Sayaw, sayaw.
Okay, dalawa na lang po natira.
Ano kaya timer?
Ayan. Okay.
Sayaw, sayaw, para walang pagod.
Okay, itong nagtugtog. Lahat tayo magbibilang from 10 seconds na pagbuhat. Okay, ready?
Okay, 10 seconds. Okay, ha? 10 seconds, 10 seconds, ha? Timer.
Tayo bilang.
Up!
Okay.
Up! Oh, start!
Oh, wait, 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 wait. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Palakpak! Sobre, sobre, sobre.
Ayan po ang prize dahil galing kay Ate Amy po.
Congratulations.
Ayan po yung prize natin.
Thank you so much.
So ayan po, makakatanggap po kayo ng
Okay, thank you sa Jom Card.
sobre saka box.
Congratulations, Ate Mighty Amy.
Ayan. Okay.
Lahat na nakakostume pumunta sa harap, kukuha po kami ng tatlo. Meron pong first prize, second, and third.
Dapat sumali kayo, bro. Dapat sumali kayo.
Paano ko yan? Paano ko yan Paano mag-ads kasi sila? Wala tayong laban dyan.
Ayan, good evening po. Maraming maraming salamat po kay Kuya Val and syempre sa Team Kalingap and sa sponsors po ng pa-prize po ng pag-games po ngayon.
Maraming salamat po sa pagkakataon pong itong palaro. Sobrang nag-enjoy po kami na langga and thank you so much po Kalingap Val, Kuya Ate Edna and Kalingap Rab. Maraming maraming salamat po sa lahat.
And syempre yung napanalunan namin ay para po sa landing pad. Ayan.
Palakpak, palakpak, palakpak.
Salamat po. Ayan.
Thank you.
Si Kuya Val pala yung nanalo.
Opo, mas
Okay, thank you very much. Yan, Team Rochelle.
yung nakakostume, kukuha kami ng tatlo. Pumunta po sa harap.
Okay.
Lahat na naka-costume dito na sa harap.
Yan.
Tatlo. Kindred, dito ka na.
Lahat na naka-costume na pangmalakasan.
Pinre!
Okay.
Mabigat, viral dati.
Yan, dito, dito.
Hindi, wala man yun.
Yan. Sino panglaban niyo dyan sa ibang team, sa Team Karepa?
Ayan, congrats sa...
Sino panglaban niyo dyan? Ayan, si Gandang Emmy. Sino ba?
Tulong. Kamera ang gamit natin. Tapos takbo ako sa computer shop. Halos umuwi ako sa bahay po, ay alauna na po madaling araw, 2:00 ng madaling araw. Yung nangyari po doon sa triplets, kasi nagdumaan sa Cool Radio dati, doon nagsimula, bago po si Lola Damiana, yung unang triplets ang nagpakilala sa akin sa Facebook. Nakuha nyo ng Jessica Soho, yung triplets po, kasi na-vlog natin yon. Pinost ko sa Facebook, wala pang YouTube na time, wala pang YouTube, Facebook pa lang. At doon nagsimula po, dumami yung aking kaibigan sa Facebook. Alam niya ni Papa Franz kasi Cool Radio din yan eh. At unti-unti po nakikilala ko sa Facebook. Naglabas ako sa GMA7, Real Time, Brigada at saka Jessica Soho. Nakilala ko, no? At 2019, doon ako nag-start ng YouTube. Para, kasi may nagsabi na maganda raw kita revenue sa YouTube. So hindi po gaano matagal yung pag-subscribe sa akin ng tao kasi yung aking Facebook page po, mataas na yung followers. Kaya yung aking YouTube, mabilis lang ang pagdami ng aking subscriber. So bale, kasabay noon, siyempre, nakilala ka na, ako'y nag-i-scout kung saan saan lugar. May ni-scout ako maganda. Oo, naging jowa. <laughs> Mayroon ba? Magsulo ka mag-scout, magkakajowa ka. Sana all. <laughs> Kaya sa atin, na nag-resign sa trabaho. Mahirap yung trabaho mo kasi lumalapit ka sa mga bahay-bahay. Ang dami mo nakikilala. Buti nga sila Papa Pras, nagkajowa niyan sa Facebook ay. Kaya sabi nga ni, ang babae po, ang likod ng iyong tagumpay o pagbagsak. Salamat kay Ate Edna kasi umaalalay siya eh. Hindi niya ako pinabayaan. Kasi hindi mo maiwasan. Siyempre, bata ka pa noon. Ako noon ay ano pala ako, edad ko ay 20, ano pala, nag-start ako sa Facebook. 30 pala ako noon, no? So kalakasan pa. Ganun. Wala pang Facebook? Kailan ba ang Facebook simula? Doon ako nag-start, no? Facebook po, tapos nag-YouTube tayo. At salamat sa Diyos sapagkat nagkaisip si Ate Edna na gawing community yung YouTube natin. Kasi noon, solo lang ako. Tapos, yung word na Kalingap, galing yan sa kanya eh. Noon kasi po, ang aking programa, hindi man Kalingap. Ano yun? Kublihan. So mayroong Kublihan Feeding Program. Doon ako nag-start. Hanggang sa nabuo yung Lingap sa Mahihirap. Ngayon, ginawa ni Ate Edna, ginawa niyang Team Kalingap, kaya lumabas yung Kalingap Rab. Kasi yung channel po na yon na ginamit ng Kalingap Rab, yun ay Lingap sa Mahirap channel. Ginawa niyang Kalingap Rab. At yun. Kasi noon, di pa man siya kilala dati.
Hindi ko man siya kilala, pero nung siya po umuwi nung nagpandemya, doon siya umuwi dito sa Daet at nag siyang mag-vlogs. Ngayon, mas marami pa sa akin <laughs> subscriber. Bata at gwapo ay. Tayo, matanda na tayo. Ano? So, ang mahalaga dito po, yung programa namin noon na sinimulan, ay nagtuloy-tuloy po kami. Tayo, no, sa ating programa. Nag-start kami sa wala. Walang sponsor. Dati, ako lang malapit sa mga sponsor, nagmi-message. May mga Amerikano, pero di man na-reply. Pero po, dahil doon sa kita namin, ano po, sa radio, nagpa-feeding kami, may konting pera, feeding, tulong sa iba, hanggang sa kami po ay nakabuo ng isang community. Pero kung hindi dahil kay Ate Edna, wala na kami rito. Oh, kasi alam mo na, pag ikaw ay charity vlogger, akala mapira ka. Eh grabe ang pira ko noon po. Wala pa akong YouTube noon, Facebook pa lang. Totoo yan. Wala pa akong YouTube, Facebook pa lang. Ang dami naming pera. Naisip ni Ate Edna, kasi yung pera ko, pinamimigay ko. Eh siya naman naghihirap sa school. Halos walang sinasahod. Napansin siguro niya na maraming pera ito, wala namang binibigay sa akin. Grabe noon, nung ako lang po mag-isa sa larangan ng youth, ng charity sa Daet, ang package ko noon talagang halos araw-araw, puno yung radio na yan. Alam ni Papa Franz yan. Dagsa yung tulong. Subalit po nag-open kami na i-extend yung programa sa mga Kalingap. Kasi sa Bobby TV, nakarating, di ba? Yung batch 1. Anong taon yun? 2020? Ha? 20, di ba? So, yung pandemic time, at doon tayo nakikilala.
Binidyo mo sa'yo.
Kaya salamat po sa ating lahat. Alam ko po na ito ay isa ng malaking community. At sa tingin ko po, wala nang pwedeng, sabi nga, makapagpatigil, makapabagsak. Kasi nung ako pa nga lang mag-isa, wala mang nangahas na mawala ang programa natin eh. Eh noon po, grabe ang bashers ko at saka kumakalaban. Pero hindi ako nagagapi. <laughs> Inaaway ko rin sila eh. <laughs> So salamat po sa ating lahat, sa mga dumalo po sa ating programa. Tandaan niyo po, sa likod ng ating tagumpay at pagbagsak Babae po ang nasa likod niya. Kaya ingat tayo. Yung mga gwapo dyan, ha? Dr. Love. <laughs> So, salamat po sa mga dumalo at sa ating mga subscriber po sa ating live ngayong gabing ito, sa mga bisita po. Alam niyo ba, dahil sa programang ito, nabuo kami lahat dito magkapatid. Totoo yan. Hindi ko akalain na kami po ay magkita-kita dito sa Daet kasi kung sa ano po, kung wala yung Kalingap community, wala yung programa, wala kami, hindi mabubuo. Tulad ni Kalingap Awi, nasa Malalag lang sila. Ang hirap po ng buhay doon. Nagsimula si Roel sa bilang ano yun? Reporter, sa Revilla Ayo, Kalingap Juna. Hanggang sa dumating yung time na sila po ay nagpunta na po ng Daet. Ganun. So ngayon po ay mayroon na silang bahay sa Daet, di ba? At dito na po tumira yung ibang mga vlogger natin kasama. Sila Bobby TV 143, may lupa na dito, may bahay na. Sila Pure Health. Sino pa yung mga may lupa dito? Sila Gino, Sam Ashley. Marami na may lupa dito sa atin po. Ano? So, halos lahat po ng pagsubok, trials, na ano ko na, na-encounter ko na. Ito sa mga baguhan pong vlogger, ingat kayo yung mga walang asawa dito. Kunin yung asawa ninyo, baka kung kayo ay mapahamak at matukso. Akala mapira kayo, wala kayong pera. <laughs> So yan lang siguro ang announcement natin. Konting mensahe po para sa ating lahat. At maraming salamat po mga kalingap sa inyong pagdalaw at pupunta rito kay Mighty Amy. Siya po ang tagdini, pasimuno. Ayan si Angie Pangan. Hindi ko akalain po, wala sa aking panaginip na makarating ng Daet. Ayan si Yuli Punggaron. Ayan, di ba? Yung mga pinsan natin, Lainday, Badiday, <laughs> Charlotte. Yan, no? So si Kuya Brooks, may bahay na rin po sa Daet. Ibig sabihin po, dahil sa programa ng Kalingap, ay marami pong nagkaroon po sila ng bahay dito sa Daet. Ayan. So, maraming salamat po at mabuhay po ang Team Kalingap.
Okay, maraming salamat, Kuya Val.
Hep, hep!